at magdidikta ng direksyon ng Senado. Um, we are a collective body and we will be deciding upon these matters collectively also via, through, after deliberation and via a vote. Personally, ang posisyon ko ay uh, bilang abogado ay ito. Nagdesisyon ng Korte Suprema, sangayon ka man doon o hindi, dapat ito isundin. Kung hindi, magkakaroon tayo ng constitutional crisis at baka tingnan tayo ng mga karatig bansa natin at ibang tao na isang banana republic kung saan sinusunod lamang natin yung mga gusto natin. Ilang pananaw pa, kaugnay sa desisyon ng Korte Suprema. 5 sa labing isang utos ng Korte Suprema na isumiti ng Kamara ay kabilang sa order o kautusan ng Senate Impeachment Court mismo kaugnay sa compliance ng Kamara sa one-year ban. Sabi nga ng isang kritiko ng Senado noong mga panahon yun, wala daw karapatan ng Senado utusan ng Kamara. Tatanungin ng kamera kaugnay ng one-year ban. Sabi ng kritiko ng Senado ngayon, desisyon daw yan ng Korte Suprema. Ngayong nagdesisyon naman ng Korte Suprema, ang sinasabi ng parehong taong yan ay, Senate is the sole judge of impeachment cases. Dapat huwag pansinin. Ano ba yan? Talaga bang nagbabago kung ano ang tama, totoo at naaayon sa batas? Depende sa gusto natin? Hindi ba dapat? Ano man ang gusto natin, dapat ang sundin natin ay ang batas at saligang batas at ayon sa konstitusyon. Korte, Korte Suprema lamang ang bukod tanging. May kapangyarihan magbigay buhay at mag-interpret ng ating saligang batas. May mga, may mga parte din naman ng desisyong hindi ako sang ayon. Pero kung babasahin natin ang lubusan, um, kabilang yung mga separate opinions, halimbawa, may mga concurring opinion doon na nagsabing hindi daw tatawid ang impeachment ng complaint sa susunod na kongreso. Taliwas yan sa aking pananaw pero ito'y concurring opinion at hindi bahagi ng majority opinion. Um, pero nakita ko bilang abogado na minsan ang mga concurring opinion nagiging bahagi ng majority decision sa mga sumusunod na kaso pa. Having, um, having said that, mas yung mga puntong yon ay dinala at um, ika sinundan 'yung ilang concerns din ng Senado kaugnay sa paghiling sa House. Nag-decidido pa ba kayo dito sa impeachment complaint na to sa ilalim ng 20th Congress? Dahil hindi automatic 'yon. Ayon sa dalawang separate concurring opinion sa dalawang Maestrado binanggit nila 'yon sa kanilang opinion. Um, ulitin ko. Um, ito ay namin pero wala akong nakikitang rason at dahilan personally para hindi namin sundan at sundin ito. Maliwanag ang desisyon ng Korte Suprema the impeachment complaint is void, is null and void ab initio. Ab initio meaning from the beginning. Nakasaden sa decision ng Korte Suprema, hindi nagkaroon mula't mula ng jurisdiction ang Senado doon sa impeachment complaints dahil sa paglabag sa Bill of Rights, particular due process of law. Pangatlo, sinabi din ng Korte Suprema, immediately executory ang desisyong ito. Ngayon narinig ko pinag-uusapan ng ilang mga bagay, kaugnay ng reconsideration, kaugnay ng pag-file ng um, pag-apply ng ilang mga prinsipyo sa batas, kabilang ng doctrine of operative fact, pero hindi natin may na alam ng Supreme Court ang lahat ng ito. Ang doctrine of operative fact, Korte Suprema mismo ang nagbaba niyan, bilang exception sa null and void ab ruling nila sa mga nagdaang kaso. So kung nais nilang gamitin yan, edo ginamit na sana nila dito. Pangalawa, taposin ko lang. At pangalawa, kaugnay sa paglabag ng, um, ng, um, ng um, due process, kinlaro din nila yun. Nakapagka violation ng due process ang pinag-uusapan, ay wala na tayong pwedeng i-review o ibalik pa dahil nawala na ng jurisdiction mula sa simula. Ang anumang korte o husgado ayon sa majority at unanimous decision ng korte. Yes. Pag-uusapan niyo yan nang nakakonvene kayo as impeachment court o pwede po sa plenary, ma'am? Um, personal ko ding opinion ito pero ang masusunod dito ay ang mayoria. Um, nakalagay kasi sa, korte, sa decision ng Korte Suprema, walang jurisdiction ang impeachment court. Walang, disi walang jurisdiction ang Senado na pa ang mga articles of impeachment. Naalala nyo bago kami nag-convene? Binasa yung articles of impeachment, at least yung dulo lang, bago kami nagka-jurisdiction. Ang sinasabi ng Korte Suprema sa desisyon nila ngayon ay unconstitutional yung articles of impeachment.